Dito para mag-enjoy. Tapos ang gagawin, ikaw pa kami.
Promote kami ng turismo.
Ayun o, suntukan daw sila na rin. Doon naman yung
Babae yun? Yung kaya na yun?
Yung ayun o.
Ikaw yun, ikaw yun. Ano ba pinagmalaki mo? Ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, ano pinagmamalaki mo?
May mga nag-comment lang, may mga comment.
Ano yung
Eh, ikaw
Ikaw
sinasabi mo?
ang nagsabi oh.
nag-post! Ikaw nag-post!
Eh, pakinggan niyo yung sinabi ah.
Video.
Di Rosmar malakas. Ginamit niyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog niyo at socmed. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalong ginamit yung mga staff para mag-assist sa inyo. Tapos wala kayo inabot. Nisip kong dulit. Nag-abot ako ng 3,000 last money ko na yun kanina.
Okay.
Ano ba pinagmamalaki mo?
Kayo ba ng mga nagpalaro
Wala po.
Sino po ba kayo dito?
ng
Ha?
Wala po, staff.
Sino kayo dito? Ha? Porket hindi ka nabigyan?
Hindi lang. Ay, hindi naman po yun ganun.
Pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron.
Okay.
Ang kapal naman ng mukha mo.
Sinasabi, malaki na
Okay.
Tumutulong na kami.
eh, magkano bibira?
Sino ba pinagmamalaki nito? Ha? Ba't pinapayagan ninyo yung mga ganitong staff ng munisipyo?
Wala.
Sir, gusto niya mabigyan.
Dapat kayo ngayon tumutulong. Di ba?
Ayan, kukuha niyo daw sila. Eh, hindi naman daw siya nabigyan.
Ayun no?
Ate, sino ba mayor dito? Sino mayor dito?
Sasakay na lang kayo sa paalam kung mga tao kayo sa paano pinaayos.
Tignan nyo nga, mayor! Mayor, nandito po kami para tumulong.
Ginawa niyo yung mga bata. Ay no, mga matatanda sana na lang Kaya magsuot na nga ng suntukan sila doon
Nag-promote kami rito para i-promote ang turismo ng Palawan.
Excuse me, sir.
nagubad kami.
Babastusin mo kami.
Excuse me, sir.
Oo.
Wala po ngayon dito si
Oo nga, teka lang, teka
Nambastos
Nasa ano?
lang.
ka.
Sino po yung mayor dito?
Ay, okay. Si Mayor Reyes po.
Mayor, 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 Mayor Reyes, nananawagan po kami na ganito pong klase ng mga tao ang lalason sa munisipyo ninyo.
Saglit lang, sir.
Ano yun, nag-aantay ka ng lagay?
Hindi po.
Oh, ba't ganun magsalita?
Alam mo naman, di ba, na kailangan makipag-coordinate dito bago namin gawin yun.
Oh.
Okay.
Kaya kumuha kami ng mag-assist.
Oh, bakit ka ganyan?
Ba't una namin bigay niyo mag-assist? Eh, para sa mga kapambahay niyo dito, ba?
Oh.
Naglilingkod ka rito, di ba? Sino priority niyo?
Sino priority yung mga
Sino priority niyo?
Sino?
taga-munisipyo?
Sino munisipyo ba?
Dapat mas una kayong lagyan, ganon.
Hindi po ganun ang...
Ay, hindi nakalagay.
Yun ang inaano sa post mo.
Bakit ganyan?
Ay,
Yun ang inaano sa post mo.
Ha? May mga ano lang, may mga nagko-comment lang po.
Oo. Oo. Sino?
May nagko-comment pero ikaw ang nag-post.
Sino? Sino nag-post?
Ikaw ang nag-post.
yung mukha ko kayo nakakalagay yan.
Nag-post. Ikaw nag-comment, ikaw nag-post.
Hindi ko
Pinangalanan mo, nilagay mo, De Rosmar, di ba? Ayan, pangalan na.
Opo. Hi, first
Oh.
I-ano na lang natin.
mo.
Sa'yo wala ka masabi, ah, okay.
Oo.
Legal case na lang, kasuhan na lang natin ng libel.
Oh, suwan natin yan.
Kakaso kami ng libel.
Wala naman kayo mapapala sa akin.
Ilan ka? Wala talaga.
Ito, namin lahat yan, ha?
Wala talaga.
Lahat ng kita.
Lahat na nasa picture.
Sir, pwede po magsalita?
Oo.
Ganito po, si Mayor po nasa
Hindi, gusto lang namin iklaro. Ano po ba ang tama? Sangayon po ba kayo sa ginawa niya na pinahiya niya kami?
Hindi kami galit sa lahat ng tao dito ha. Sa nag-post lang.
Dahan-dahan lang po yung boses natin kasi baka po sabihin ng mga nakakarinig, lahat po kami kasali sa inaano niyo.
Wala kayo ha. Sa nag-post lang. Hindi damay, hindi kayo damay. Sa nag-post lang. Hindi, isa lang, isa lang, isa lang.
Eh, isa lang, isa lang, isa lang.
Isa lang.
So, dahan-dahan lang po, kausapin natin siya ng may...
Kasi, ito kami.
Tumulong na kami, nandito kami para mag-enjoy. Pumunta kami dito dahil gusto namin mamit yung mga tao. Pinost ko kung ano lang ipamimigay namin. Nakuha siya 10,000, pinang grocery kong gano'n.
Nakapost naman dun ah.
Tapos anong masama? Wala dito.
Ako lang po ano ba yung nakalagay?
Yes.
May mga nag-post din po.
Ano,
Ikaw lang, ikaw lang, ikaw lang.
Nakuha namin lahat.
Hindi okay yun.
Ay, ito lang, ito lang eh. Ito lang yung sinasabi ko eh.
Ang tapang-tapang mo sa post, eh,
Ito lang yung sinasabi ko eh. Kung may nag-post pang iba, bakit ka makikipost? Official sabi ko, di ba?
Tiga munisipyo ka.
Taga-munisipyo ka. Taga-munisipyo ka, alam mo.
Tiga munisipyo ka.
Dapat di ka nakikialam sa ganun.
Hindi, tsaka niyaya mo na suntukan eh.
Ang kapal ng mukha mo.
Bakit mo niyayaya na suntukan?
Eh, pag pinilabanan ka ngayon, anong kaya
Oh, hindi,
Ba't kaya mo suntukan?
mo?
hindi, hindi.
Labas mo asawa mo.
Ipa-explain natin bakit mo siya niyaya.
Wala lang.
Oh.
Trip mo lang, ganon.
Mag-usap na lang po tayo ng mahinahon.
Kasi nakaka-high blood eh. Eh, may tumulong kami.
Hindi, kasi binastos kami.
Wait lang nga ito ah.
So, deserve niya rin mag-helmet.
Ang sasabihin pa niya, para daw sa pagbablog. Kumikita pa ako dyan sa pagbablog na hinayupak na yan. Oh, may pinost pa akong video, naka-live lang ako.
Format kasi hindi nabigyan. Hindi nabigyan. Kaya
Kailangan mabigyan.
Kumikita ba yun?
Hindi ko kailangan mabigyan.
Ate na po promote ng Palawan.
Kaya nga, ngayon, ipopost ko kung gaano kasama ang ugali mo.
Hindi kami kumikita dyan.
Para yung mga taga-Palawan ganyan umaasa lang na kayo sa munisipyo. Grabe kayo.
Mayor, masisira ka dito. Nandito po kami.
Parang yabang parang sobrang mukha, oh.
Ayun o, ang yabang pa ako, nangaasar pa siya.
Sabi mo, ang yabang ng pagmumukha.
Tumulong na kami. Kami pa'y masama.
Parang nang asa to, eh.
Ano pangalan ng mayor? Yung tagal ko. Ano pangalan ng mayor? Ano pangalan ng mayor ng Coron?
Hindi kumikita sa vlog ko, kaya pagmumukha mo sa
Tigas ng mukha na ito. Tigas ng mukha na ito.
Hindi po ako nagyayabang.
Public servant.